Mali ka, Stella. Maling-mali.
And why?
Bakit mo pinapakita sa kanilang lahat na galit ka kay Lynette?
Eh ano naman ang gusto mo? Magpaka-plastic ako?
Ano ba talagang gusto mo? Ang mahalin ka ng asawa mo, di ba? Eh sa palagay mo ba, mamahalin ka ni Robert kung patuloy mo yung pinapakita sa kanya na galit ka sa anak niya sa labas? Ipakita mo kay Robert na okay sa'yo si Lynette. Na mahal mo siya. Ipakita mo na iniisip mo yung kalagayan niya. You'll see. Magkakaamor sa'yo si Robert. Kala ko pa naman magaling ka sa business. Eh di ba, bawat relasyon, parang business strategy lang yan. Bawat taktika, may motibo. Lahat yan may inaasahang tubo.
How do you know all these things? Di ba housewife ka lang?
Siyempre, sa pakikinig ko sa inyo ni Uncle. Ikaw kasi ang problema sa'yo, ang strategy mo, dinadaan mo lang sa business, ina-apply mo lang doon. Ako kasi, sa puso. Kaya tingnan mo, si Chito, never akong niloko.
Lynette, I'm sorry if I seemed negative kanina. Kapakanan mo lang naman ang iniisip ko. Actually, ayoko at this young, maka-experience ka ng failure. Mahirap kasing maka-overcome. And I also realized that I'm wrong. I fully support you now with your project.
Talaga, Mommy?
Yes.
Oh, Mommy, you've made me so happy. Promise gagalingan ko po tong business na to. Promise talaga.
At pasasamahan pa kita kay Ditas para naman may mautos-utusan ka doon. Ditas! Ditas, sandali. Pupunta kayo ng Villa. Sasamahan mo si Lynette. Aasikasuhin mo lahat ng mga pangangailangan niya doon, ha?
Dad, pumayag na si Mommy!
Thank you.